Hello mga kakulets! It's me, Annekuletz na vlogger ng Oxy. Magandang buhay! Wow! Ito mga nakaraang araw nga ay bisibisihan ng inyong Annekuletz. Ah? Kaya naman nga kapag pinuntahan niyo ako sa aking tahanan ay hindi niyo ako mahagilap. Huy! Kaya tara, samahan niyo nga ako at na makita niyo naman ang dahilan kung bakit wala lagi si Annekuletz sa kanyang bahay.
What?
Nitong nakaraang araw nga mga kakulets ay umuwi na naman ako sa Oriental. Dahil nga birthday ng aking pamangkin at sabay na rin yung christening. At dahil nga mag-iisang taon na itong aking pamangkin, aba ay syempre labas na rin yung kanyang kalikutan. Dahil nga bata yan, hindi mo yan mapipigilan sa mga gusto niyang gawin. Basta nakaalalay ka lang. Pero kung bantay mo lang yan at hindi mo sasamahan ng diskarte, aba ay walang mangyayari sa iyong araw. Huy! Aba kaya kapag talagang nanay ka na ay kailangan madiskarte ka. Maya-maya nga mga kakulets ay nag-umpisa na rin itong magagawa ng aming design. At syempre to the rescue naman yung aking kapatid na naghahanap ng kanyang true love. Uy, aba ay ano ka talagang layo na naaabot ng paghahanap na rin. At dahil nga po malapit nang dumilim mga kakulets, kanya-kanya na kami ng trabaho. Dahil maaga nga pong pupulas at pupunta sa simbahan. Kaya iniwan ko muna po yung saglit dahil may gagawin po akong akin. Alam niyo naman si Annekuletz, mahilig magmagaling. Huy, hindi. Pagkatapos nga po niyan, ay binisita ko na ulit sila at ito na nga, malapit na sa katotohanan mga kakulets. Maraming salamat nga po pala sa mga tumulong diyan sa pagdidesign. Hindi na po namin kayo maisa-isa. Basta thank you, thank you. Aba syempre, kunyari si Annekuletz nakikimali-mali. Huy, lalo laang namang ginulo. <laughs> Nag-uumpisa na nga rin po sila dyan mga kakulets na magluto para bukas. At dahil nga po dito sa amin ay uso yung manunulungan, wala po kami nagiging problema kapag may ganitong handaan. Pero syempre may katapat lang na bilog yan. Huy! Thank you so much din po pala dito sa aking kasama, Ate Dina. Dahil sa iyo ay ba ay nagkaitsura yung mga lobo. Huy, thank you. At dahil nga po mga kakulets, ay two days lang naman ako dito sa Naujan Oriental. Aba ay sulitin na, wala na tong tulugan.
Hello mga kakulets, ginabi na kami.
Huy!
Time check, it's eleven forty-one in the evening. Ayan, ito na yung mga kaganapan. Ayan, aroy, haggard tomorrow.
Hello guys.
So ayan mga kakulets, yung aking kapatid na naghahanap ng true love. Abay, magpakita ka na! So ayan mga kakulets, ayan ay alas dos na ng madaling araw at syempre malapit-lapit na talaga sa katotohanan. Konting kembot na lang. Aba, tinamot, kumembot nga itong si Annekuletz. <laughs> Ay, kainaman ka na. At ito na nga mga kakulets, kinabukasan nga ay niluto pa rin namin yung mga dapat lutuin na pangmadalian lamang. At syempre kaya nga umuwi si Annekuletz ay ate to the rescue! At ayan, busy-busy na nga ang lahat dahil papunta na sila sa simbahan at kita nyo naman yung aking kapatid, napaka-sexy. And thank you so much nga po pala dyan kay Dondon na aming tinuturing ng isang pamilya dahil nga po galing pa yan sa Manila ay umuwi para laang maka-attend dito sa Kasiyahan.
Wow!